Another day, another vlog. Kael Elkins is here once again. Dadiretso ako sa Daycare Center. Kabarsikan Daycare Center, San Fernando, La Union. Noong unang panahon nung ako'y bata, walang kalsada dito sa amin. Ito, pilapil lang ito. Yan. Wala lang, papuntang bundok. Kung saan ako nagpapastol ng baka. Ilang baka ang aking dala-dala? Lima. Kaya, yan ang sugat or tapak ng baka sa aking paa. But now, wala na. Ganito na. Kalsada na lahat. Pero okay pa rin. Maganda. Pero mas maganda ang dati. Ang maganda lang dito, kung ano yung mga nakikita kong pwede lang kunin ko lahat. Saging. Saging ulit. Aso. Good morning. So maglakad pa ako ng few minutes bago, bago makarating sa daycare center. Dati walang bahay dito. But I can't believe ngayon marami na. Nakakapagod maglakad, alas otso kinse ng umaga. Ay, mga slide. Ito lang kasi bundok lahat ang paligid namin. Ayan, nasira. I feel bad. So another trabaho ito. So ipakita ko rin kung saan yung dati naming bahay. Pero dahil sa baha, nawasak ang aming bahay. Oy, may music. This way to Kadaklan Agturong Ti Evacuation Center. Lugar Pagkamangan. <laughs> Ha, mga Ilocano words. Ibang-iba na talaga ang Kabarsikan. Yun, andun ang mga estudyante ay mga uh, nagbabantay ng anak.
Good morning! Mabalin agpasyar. Ay, na daycare? Ay. So, ito ang simbahan. Ito ang daycare.
Ito yung kailangan galing Gracia eh. Ay! Ay, hello man! Good morning!
Yan si Madam Lani. Uy, nag-submit si Daniela.
Oh, asan na yung ginawa ni Brianna?
Ayan ang aming mayor.
Oh, yung kay Tonton.
Ito ang daycare center ng Kabarsikan. Pati pala ang...
Baka naman sa pagkurkurangan ko sa Dinoy.
Ano yung pagkurkurangan niya? Oh, may pagkurkurangan daw si ma'am. Ano bang pagkurkurangan mo? Hanapin natin ang pagkurkurangan mo.
Pagkurkurangan ko, tingnan mo kung wala kang filter.
Guray ka. Kita tati pagkurkurangan. Imay may isang kulay na.
Dati galing kanday ta may may sa inyo nagtayag.
May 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 tinababata no mga kwada.
Ito nga yung pagrutan ko tapos ko. Ay!
So, kompleto.
Oh, may piyer ka pa yung eskwela ang puta dano.
Dito unag?
Saan kita ni utang ko?
Siyas. Apay, apay tagdanom.
Dito baka umulog di dano. Wala na di kusina, wala na di C R ko.
Gigigid.
Kwarto dito dano.
Oy. Umunagak ah. So, ito ang washroom. Dalawa. Babae. Male, male, female. So, nagsabi ni ma'am yung pagkurkurangan kung ano yung kailangan niya. So, magdo-donate tayo. <laughs> Kahit lang yung pang-pintura. Oh, pili-pili.
Oh.
Oh, halina kayo magbasa.
Oh, pili ka na, pili na, pili na.
Yan.
Hindi nga nagsisi.
Yan oh. Di, di, yung libro, titingnan mo yun. Oh.
Wow. Oh, ang daming car, oh. Oh.
Yan. Tapos may sticker pa.
Mm.
Oh, sa kanya mamaya yan.
Meron pang duck, oh.
Meron akong isang libro.
Oh.
Tapos, ang gagawin natin dito,
Oh.
may sticker siya. Dali. Ayan.
Wow.
Yung sticker na to, ang ganda.
Ang ganda. Ah, ang ganda na.
Lahat ng mga friends mo dito sa school, asan ba yun?
Ito na.
Alisin natin yan. Basta, idekit-dekit dan. Hindi na ako marunong yun ah.
Hmm.
Ito.
Eh, ito daw, Lola na ito.
Ito ato, ma'am.
Oh, yan. Sticker lahat yan. Alisin nyo. Oh, ganito oh. Ikam ti papel da, di sticker da.
Ayun.
Yan.
Mm. Ay, tingnan mo yun, oh.
Huwag idikit sa floor. <laughs>
<laughs> Robot, oh.
Oh, yun oh.
Mm.
Alisin yung ganon, tapos idikit sa papel.
Oh.
Oh, ano ito?
Oh.
Ay!
Oh, sticker yan, oh.
Hmm.
Tingnan mo, oh.
Ayan.
Mm. Tapos uuwi ka na.
Wow! Ang ganda naman itong sticker na to, oh.
Ikaw talaga.
Oh, yan oh.
Mm.
Oh, natatanggal na, Daniel, oh.
Ano ito?
Oh, bigay mo sa friend mo.
Oh.
Oh, saan mo gustong ilagay yan?
Wow!
Sa bag mo?
Oh. Oh, saan mo ididikit niya?
Saan mo ididikit?
Saan mo ididikit? Ay, sa kamay niya!
Ay, hindi.
<laughs>
Doon, oh. Kunin mo yung ano, doon sa likod ng libro mo.
Oo.
Oh, sige.
Oh, dito, dito, oh.
O, kunin mo yung sa likod ng anak mo na.
Halika.
Ilagay natin dito.
Halika.
Lagay mo dito. O, bigyan mo rin yung mga classmates.
Oh, dito. Oh.
Ayan. Sa kabila.
Yan.
Ganyan. Very good.
Isa pa.
Oh, sige.
Oh, wala si Daniel. Agsubli kam ton Lunes, agawi kami, maestra. We are going, we are going. Now goodbye, now goodbye. See you again on Monday, see you again on Monday.
On Monday. See you again on Monday.
Now goodbye, now goodbye.
Now, goodbye. Now, goodbye.
Ah, sige, goodbye, children. Bali ka lagi ah, hindi ko eh.
Oh, this is nice actually. Oh, tama mo dito color. Ako expectaro niya di kinagdapo ko mo amo dato ya. Ang pa mo dato eh.
In almost con. Ano kasi na mayat nga kuha ko na.
Mm.
Mayat nga kapin ko sa dita sango ta alphabet.
Yeah. Ang pa mo dayta, ah, senior.
Ay,
Uh, nagmayat eh dito ka mo tingag sursurat. You mean awan ti chokan?
Mm-mm. Kaya kung kami hindi kas giant pa di chok gamin kasi ang tapo.
Oh my gosh. Agtapok isa nga kasta.
Iso nga whiteboard.
Ayan. Oh may damag. Okay, kompleto. Faucet. At saka yung lalagyan ng sabon. They're so cute. Uh, very artistic. Plus tubig. Oh, ang daycare center. Buti pa ang daycare center, may hot and cold. Daw ang pagkakatawa ako na ito. Ayan. Ala, gawin ako napudot. Ito pintor na.
Kami nagpukasan.
Kabarsikan Child Development Center. Ayan.
Sa ti
So, namasyal din ako dito sa health center. Friday ngayon. Akala ko walang tao. Kompleto pala sila. Pero dito ang lugar kung saan <laughs> chismisan. Hindi naman kailangan nilang mag-report. So, andyan.
Ano?
Anya ngay mati ko man ang posisyon mo dito eh.
B S W.
Ah, B H W. Tapos mag-agsidada mo ti utong ken.
Mana?
Yan na yan din.
Pareha.
Parda. Ay!
Duko.
Haan, dukep.
Nila tagsapaw.
Ayan. Dukep.
Kagano ti itlog dato.
Dinengdeng.
Mm-hmm.
Tapos, di joy met. An ano nyo, o, lagyan nila ng itlog.
Itlog.
Breakfast?
Saan? Pang tangali.
Ay, tanghali. Andun na rin ang kanilang kusina.
Mm-hmm. Diyan si R.
Oh, kompleto na rin sila ng washroom.
Uy.
Oh, maliit lang na barangay itong barangay namin.
Datalang tawan ti danum. Do.
And this is the washroom of the barang- barangay center.
Ang mo nakaawid kan.
No, napana lang si Ili di Kalman. And then, kung gusto nyong magpatimbang, andito ang <laughs> timbangan. Kompleto.
Diyan banger anti computer.
Oh, may computer room din.
Paganakan.
Oh, dito, ang tawag dito ay kung may mag oh, computer room at kung may manganganak, pwede na rin dito. Di ba ang sarap ng life? Kompleto kahit sa barangay lang. Yan. At ito ang aking pamangkin na maganda. Mm. So, ayan, pauwi na ako. Natapos ko na ang aking mission ngayong araw. So, time to go home. Again, thank you so much for watching and see you again next time. Bye-bye. Don't forget to subscribe, Kael Elkins.